Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ito po ay isang pabalisa, uh, isa pong pang-akit, gayuma o panawag. Gagamitin po ninyo dito ang picture ng isang tao. So dito guys, kailangan ninyo yung picture niya. And then ito guys, paalala ko na naman po na kung maaari po, wag po kayong, wag ninyong gagamitin ito sa kasamaan. Gawin po ninyo ito sa sarili ninyong asawa o jowa ninyo na hindi na po nagpaparamdam sa inyo or may nahuhumaling sa iba. Gusto ninyong mapabalik o mapasa inyo. Ayan guys. So dito ang gawin po ninyo dito. Ito po yung picture niya guys. Kailangan po ninyo ang tatlong kandilang puti. So wag ganito guys ah, kasi matagal ito maubos. Ito po ay eight hours. So yung ano lang siya, yung stick candle lang po siya guys. Tatlo na puti. Ganyan po yung pag ano ninyo. Yung pag-format ninyo guys. And then, ito guys, kung maari, gawin po ninyo ito ng gabi. Yung wala pong nakakakita sa inyo. And ito po, bago po kayo umupo o gawin ang ritual na to guys, kailangan ho ninyo munang um, iset ang inyong mga sarili, yung time ninyo, effort ninyo, yung ano guys, kung gusto ninyong mapabalik o kasi guys, mostly eh, mostly na gusto nilang bumalik, gusto ninyong bumalik ang isang tao sa inyo. So, ayan guys, kung porsigido kayo, ito po yung gawin ninyo. Ayan, pero minumungkahi ko sa inyo guys na hayaan naman ninyong magsisi ang isang tao para bumalik sa iyo. Para kumbaga, hindi na siya uulit. Kumbaga, nagkaroon siya ng lesson o ano guys, hayaan ninyo na ma-realize niya din naman yung mga pag um, kukulang niya o yung kumbaga yung mga nagawa niyang kasalanan or something na iniwan ka or something na inano ka guys. So dito gawin ninyo ito ng Um, ito po ay gagawin ninyo, binibigay ko sa inyo ang orasyon at ritual na to para ho hindi na kayo magreme-remedyo ng mga libo-libo na pera para mapabalik sa inyo ang isang tao. So dito guys, pag kayo talaga tinadhana, kayo at kayo pa rin. Ayan guys, yung kahilingan po ninyo dito ay tutulungan kayo ng orasyon at ritual na to. Basta taos puso, good intention po yung gagawin ninyo dito guys. So ito yung larawan niya. Ito yung tatlong kandila. Huwag ganito guys ah, yung kandila na madali lang ubusin ang gamitin ninyo. And dito guys, kailangan alam mo yung pangalan niya. Tatawagin mo yung pangalan niya. And then, tawagin mo yung pangalan niya and then isunod mo ang orasyon na ito. Raum Foras Adromalius Bucolum Babalam Biam Am Didik Dio Dio Jesus. Ito guys, Adro Mali Mali L L I E U S. Ayan guys, Andro Malius. Ayan, Raum Foras Andro Malius Bucolum Babalam Biam Am Didik Dio Dio Jesus. Ito guys, gamitin ninyo, isunod ninyo yung kahilingan ninyo na bumalik siya sa'yo. Ito guys ay matinding orasyon na panawag, pabalisa sa tao na nandito sa picture. Ayan guys, pero kung sa mga L D R, siguro kapag, ano guys, sa mga L D R naman siguro, ayan guys, pag wala kayong dalang picture, ganito yung gawin ninyo guys. Sa mga L D R, pag wala kayong hawak na picture ng isang tao, ganito yung gawin ninyo. Kunwari, sa cellphone lang yung picture ng isang tao, ayan, ilagay ninyo dyan yung picture ng tao, picture niya, kahit sa online lang siya yung picture niya, dito yung kandila. Ayan guys, kung wala kayong personal na photo ng isang tao guys, ganito yung gawin ninyo. So ayan, tinutulungan ko po kayo and please po, wag ninyong gagawin um, katawa-tawa or ano yung mga orasyon guys. Binabahagi ko na ito guys para magkaroon kayo ng idea. Ayan, screenshot na po ninyo yan guys para makuha na po ninyo ang orasyon na ito. Banggitin po ninyo ito three times or four times. Depende yan guys sa pag-upo mo, sa pag-focus mo na sinasagawa mo ang ritual na to. So dito guys, ito po ay matinding gayuma. Kumbaga, matinding gayuma gamit ang larawan. So dito guys, um, Maraming salamat po sa lahat ho ng suporta ninyo dito sa aking page. Yan guys. So ito ang inyong Ate Dhang para ho kumbaga magkaroon kayo ng idea kung paano ninyo papabalikin ang iyong mga tao na iniwan kayo. Ayan guys. Para ho mas magaan yung buhay ninyo, mabuo yung pamilya ninyo. Yun guys, good intention muna kayo. Good intention muna kayo. Huwag muna ninyong isipin yung mga ginawa niyang ano guys. Dito yung matinding kahilingan muna ninyo na bumalik siya. Ayan guys, so huwag ninyong hihilingin dito na magsisisi ka, pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo sa akin, mga ganun-ganun. Huwag muna ninyong gagamitin yung mga word na yun, negative. Huwag muna ninyong gamitin yun guys. Focus muna kayo sa pagpapabalik. Ayan guys. I, kumbaga, gawin yung lahat. Isa puso ninyo, isa isip ninyo yung pagbabanggit ng orasyon na ito ay yung kahilingan nyo na bumalik siya. So ito lamang guys, and magandang araw po sa inyong lahat.